Morning guys, good morning, good morning, good morning, no. Di man sa pakikialam, no, sa yung nag-viral na video, no, doon sa kanang LTO, no, sa Medellin, no? Hindi man pakikialam, no. Sa totoo lang guys, no, opinion ko lang din to. Bakit yung vlogger, oh, vlogger rin ako eh. Bakit yung vlogger ang anong plano lang kakasuhan? Eh ang vlogger ang ginagawa naman na wala naman, nandyan man siya sa patas, no. Nandyan po siya sa patas kasi binibidyo na niya para po alam ng lahat, ng publiko, kung tama or mali ang paghuhuli nila. Kasi guys, naka-improvise plate, no, diba? Marami pala silang hinihuli, no, sa taga LTO, no. Pasensya na taga LTO Medellin, no. Marami pala silang hinuhuli na naka-improvise plate. So sila din ang nanghuhuli, naka-improvise plate din, 'di ba? So pero parang unfair. No, parang unfair. No, unfair talaga, ano? Kasi manghuhuli ka, tapos hinuhuli mo improvise plate, ikaw nanghuhuli, improvise plate din. Ang ibig sabihin, sa mga mata sa mga tao, no, parang ikaw ang nagpapatupad, ikaw din ang numero uno nga violation, no, di ba? Di ba? Ikaw nagpapatupad, ikaw number one na violation. And then parang sa tingin, parang lumalabas dito guys, no, na lumalabas dito guys, na talagang inaabuso nilang batas, ginamit lang batas para sila mga panlukong tao, di ba? Ginagamit nila ang batas para yung mga talagang mga sibilyan, yung lalo na yung wala talagang kakayahan na labanan sila dahil alam naman na kahit may sasakyan ka, eh, marami din may sasakyan na mahirap din. Iniutang yung sakyanan, di ba? Nga ito lang, no. Ang sa akin lang guys, no, parang mali, no, parang may mali din. Kasi dapat manghuhuli ka talagang sa mga mata sa mga tao na makikita din nila na talagang ikaw ang number one nangunguna na tagapagpasunod ng batas. Di kay ikaw yon ang numero uno na violation, di ba? Kasi pag manghuli ka, improvised plate ang plaka ng sasakyan mo nga ginagamit paghuli, and then yung hinihuli mo, improvised plate, di ba? Parang mali. Oh, yun lang po tong opinion ko. Talagang hindi naman, no, sa ganon na nanghusga tayo sa taga LTO, pero dapat po ayusin po nitong mga itong ano, di na mali po din magkasuhan mo diretso yung vlogger. Nagbibideo naman sila at wala naman tinatago ang vlogger, di ba? Kung ano nakita na, yun naman ang vlog niya. So dapat po hindi po matatakot yung LTO sa vlogger kasi pag wala silang tinatago na mali, di ba? Yan, ayusin lang po talaga nila yung ano, problema, yung nung kwan, ayusin na lang. Kung may mali man ang LTO, tao lang din tayo, di magkakamali. And then ayusin lang po ito ng problema. Kasi kami lahat ng mga motorista, Talagang makikita namin nga may mali po din talagang LTO. Kahit sabihin na nila na yung ano nila, yung sakyan nila, yung improvised plate na may authorization, pero ano din sa tingin sa mga tao, eh nakalagay dyan eh, kahit may authorization yan, unfair pa rin kasi gilagay mo yan dyan eh, and then wala ka kitang kagad ng authorization. Yan po talaga ang mali. Kaya yung mga plaka din ito mga guys, no, yung plaka, kaya dito naka-temporary plate po yung motor ko, di ba? Temporary kasi naka-temporary yan. Tingnan nyo guys, naka-temporary plate. Di ba guys, yung ano guys, yung talaga ang plaka guys, no. Matagal po talaga dumating guys yung motor ko dati, XRM. Walang ano, plaka. Nabinta ko na lang yan guys. Nabibinta ko na lang, bininta ko na lang yung guys, yung motor ko na XRM, naka-temporary plate, nakaganon pa rin. Yan. Yun po talaga. Yun lang guys, no? Opinion ko lang po, talagang nag-viral nga video ngayon. Thank you. Opinion ko lang po. Sana walang magagalit kasi ako, opinion ko lang din to. Kasi pareho tayo dumadaan ng kalsada. Thank you guys. Thank you. Thank you guys, no? Kasi pag nakapasok yan, nakarehistro yan, dapat bakit nirehistro nga naka-improvise plate, di ba? Bakit inirehistro naka-improvise plate? Eh dapat pag rehistro mo na doon sa LTO, dapat ano yan dito, ano yan, naharang na yan dito, eh hindi na rehistro kasi improvised plate. No? Dapat hindi na hihulihin man ganun kasi naka ano yan, nakarehistro eh. Yun lang yun guys, yung tama, yung ano lang, comment lang kayo guys kung talagang may mali man din ako at opinion, sarili kong opinion, i-comment lang nyo kung may katanungan kayo ganitong klase nga insidente. Thank you guys. Thank you so much. God bless.